Hello, good morning guys. Ayan guys, ipakita ko lang sa inyo yung iniwanan kong tanim 5 days ago na mga tanglad. Ayan, ito po yung area na nilinis ko. Ayan, medyo malawak po yan. Pero hindi ko po na-count kung ilan po yung naitanim ko. Kasi nagmamadali ako that time dahil luluwas kami ng Lucena dahil mayroon pong seminar yung sister ko na sinamahan ko. Ayan. Siguro po 3 days to 4 days ko po na ginawa ito. Nilinis ko yung area, ginamasan ko, then sinunog ko po yung mga dahon at saka po yung mga palapa ng niyog na napakarami. Dahil nga po ang reason ay, una is dahil meron nga pong mga ahas dito. Kasi batuhan at yun nga po, ilalim ng niyugan, laging maraming tambak na palapa dahil nga po niyugan. Ayan, wala pong ulan. Hindi po umulan. Buhat nung umalis ako. Ayan, dahil nga po sa nagsunog ako diyan. Ayan, nalanta po yung dahon ng kakao ng daddy ko. Hindi naman siguro magagalit yun. Kasi nalanta lang naman po, hindi naman po namatay yung dahon niya. Ayan, as you can see, ayan po guys. Ayan, ito po yung nauna kong tinanim, siguro mga 8 days na yan. Since siya po ay binabad ko muna sa tubig, may ugat na bago ko siya tinanim, kaya ayan po, nakita niyo naman, ang bilis niyang tumubo. Pero, in fairness po, meron din po na medyo mabagal po yung pagkatubo niya. Tulad po nito. Pero may talbos naman po siya, kaya buhay na po talaga. Yan po yung nakita kong advantage, guys, pag tinanim ko po siya na meron ng ugat. Kasi dati na po ako nagtatanim nito, pero hindi na lang po maramihan. Yung pambenta ko lang po sa garden ko sa Manila, yun po yung ginagawa ko. Kaya ko naman po na-try yung ganun kasi hindi ko nga agad po naitanim, binabad ko sa tubig. Tapos nilagay ko lang siya sa medyo may araw doon. Tapos napansin ko po na umugat siya, tapos mabilis dumahon. Nung tinanim ko, mas madaling tumubo. Ayan. Nung po kasi nagtanim ako nung katatapos din lang po ng bagyo, medyo basa-basa po yung lupa niya. Kaya siguro maganda rin po yung ano niya, kinalabasan. Pero after po nun, yung bandang sa taas lang po na yan guys, yan po yung aking mga diniligan. Kasi napansin ko na dyan sa taas, medyo direct sunlight talaga siya, dry po yung lupa. Pagkatanim ko, yun lang po mga siguro dalawang hilera lang po yung dinilig ko dyan. Pero the rest po hindi ko na dinilig kasi basa-basa po yung lupa niya. Kaya po talagang tumubo siya. So happy! Ito pong area na to, bukod sa Gusto ko talaga pong linisin dahil nga po dun sa mga ahas dito, nakakatakot. Kasi ultimo dun sa silong ng bahay ng sister ko sa rest house ay meron. Ang purpose po talaga niyan is malinis. Tapos since gusto ko pong magtanim ng maraming tanglad, although meron po yung nanay ko dyan, medyo marami po yung mga 1,000 pieces po yung pag hinimay-himay para itanim. Eh gusto ko pong magpunla talaga nito. Ito po yung binhian ko. Yung medyo malapit dito sa rest house ng kapatid ko para naaalagaan. At the same time, nalinis po yung kapaligiran. At ayon po sa ni-research ko sa YouTube ay ano po, ang tanglad daw po ay mainam na pangtaboy din ng ano ay ahas. Kaya ayan, naisipan ko pong taniman dito para bukod sa sa binhian, yun nga po, pantaboy din po ng ahas. Tapos bumili rin po ako sa Lucena sa SM ng marigold kasi na-research ko din po na maganda rin daw pong pantaboy yun sa ahas dahil sa mabahong amoy niya. At hanggang ilalim daw po ng lupa ay talagang kumakalat yung amoy niya dahil sa ugat niya. So yun guys, yan po yung update natin dito sa ating taniman ng tanglad. Ito nga po palang ano na to is ilalim ng niyugan. May mga halaman na kagaya po ng papaya, may saging. Tapos ano din po ay may mga ilang prutas. Dito po sa portion na to, yan. Yan po yung akin, dyan ako nagsunog. So yan po ay hindi ko nataniman dahil mainit pa that time nung aking iniwanan. So sisingitan ko po sila mamaya ng tanim pag may pagkakataon. Ayan. Yan po yung update natin guys sa ating ilalim ng niyugan na taniman. Ayan. At dito naman po yung mga iniwan ko dati na halaman na ornament para sa garden ng sister ko. Hindi lang po masyadong nabuhay dahil nung nakaraang summer, buti po meron pong ilang natira. Ayan. Tulad po niyan, ayan po, yan po yung aking mga binhian ng tanglad. Ito medyo hindi po siya masyadong makapal pero marami-rami pa po yan. Hindi ko lang alam po kung makakailan po ako niyan. Ang balak ko pong taniman niyan is 1 hectare. So pag nagkulang po siya, maghahanap ako ng mabibilihan ko ng binhi. Ito po, ipakita ko rin sa inyo yung mga nalinis ko dun sa ilan sa sinave ko ng mga panggatong. Ayan, na hindi ko sinunog. Inipon ko lang po dyan, isa-isa inakyat ko. Tapos ito naman po, ayan, inipon ko rin po yan kasi pag may time ako ay magkakayas po ako para makagawa po ako ng walis tingting ng libre. Pambenta na rin. Ito pa po yung palapa, ay ang tawag dito, palapa po ba yan? Yan, inipon ko rin po yan kasi maganda po yung panggatong. At kita nyo naman, may nalaglag na. Ayan, bagong tuyo ng ano. So ito mapapakinabangan ko to kasi gagawin ko itong walis tingting yung ganitong mga bagong laglag.
At ito naman po ang aking napaka-sweet at lagi nakasunod, kaya lang inaapakan ng tanim ko kaya pinapagalitan ko. Ayan po yung mga ilang tanglad. Pero yung dito po maninipis pa sila. Yung nandun po sa may harap ng bahay, sa rest house, yun po yung malalaking puno ng tanglad na aking binhi. So siguro thousand thousand pieces po yung mga yan pag yan po ay nahimay ko. Inaantay ko lang po na ma-prepare yung aking pagtataniman. Kasi once na po siyang na bomba, sabi ng brother ko na bihasa, ay iisahan pa daw po kasi yung damo po kasi is mas matangkad pa sa tao. So para masaid po siya. Then after po nun, sabi niya pag umulan, ay i-spray naman daw po nung para sa talaga dun sa pinakang binhi or ugat or yung parang pinakang binhi nga po nung ano ay damo. I-sprayin po yun para hindi na po agad-agad makatubo kasi yung mismong binhi nung damo ang papatayin. So bago ako magtanim po ng tanglad, kasi ang sabi po niya is baka daw maunahan pa po yung tanglad ko ng pagtubo. Ayun. So yun guys, ang ating update for our ano, sa ating maliit na tangladan dito. Balak ko po siyang i-expand pa hanggang doon. Kaya lang syempre may utos pa yung aking amo, kaya hindi ko pa po siguro yan masisimulan. Ayan. So 8 days nung simula nung tinanim ko po ito. <clears throat> Tapos dun sa bandang dulo dun po is yung 5 days. So yun lang guys. Thank you for watching and bye for now.